Ilang mga netizens kinwestiyon kung bakit si EJ Obiena ang binigyan ng recognition ng Milo at hindi si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Nag-umpisa ang diskusyon sa X kung saan ay may ilan pang ang nagtalo sa posibleng dahilan ng hindi pag-imbita kay Carlos sa nasabing event. "I like EJ and I admire his personality, pero bakit hindi yung mga bronze medalist natin na boxers ang nandito? Sorry to ask ah, kasi naiintindihan ko yung kay Yulo pero yung sa mga boxers natin, nasaan sila? Olympian bronze medalist sila ah," sabi ng isang netizens. Nag-iingat lang Milo. Now na maraming kumukuha kay Carlos as endorser and he is currently not under contract, baka magkaroon ng conflict. I don't think dragging his family problems into it is necessary, sabi naman ng isang netizen.